Good afternoon po mga ka-idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. Shout out po na sa subscribers ko dyan, Ward San Lanka, sa ibang bansa po yan mga ka-idol. Shout out po sa inyo, idol, RMG Abaka. At sa lahat ng mga subscribers po mga ka-idol, shout out po sa inyo lahat. Sa ngayong araw ito ay nandito tayo ngayon sa Japan, sa Tokyo, Japan mga ka-idol. Pasyon po tayo dito sa Tokyo, Japan. Muni-muni tayo dito sa Japan. Parang Pilipinas lang din mga ka-idol. Yung Tokyo, Japan pala, oh, yun to. Parang sa Pilipinas lang din, oh. Mga biyahe, tingnan mo. Mga sasakyan. Tingnan mo. Ano? Ano din, parang Pilipinas lang din. Oh. Sa Tokyo, Japan, no? Yung mga dumadaan, mga tao, parang Pilipinas lang din, no? Alam mo yung one channel no? Yan ang tinatawag niya na Turi-Turi. Ano ba yung ibig sabihin yan sa Turi-Turi yan sa Hapon? Alam po, may mga Hapon nag-exercise taas, eh, no? Turi-Turi. Pre! <laughs> Oo. Ayan po mga ka-idol, Turi-Turi o yan. Oh. Anong ibig sabihin ng Turi-Turi na yan? Ayan po, anong bang ibig sabihin yan? Ayan po. Turi-Turi lamang po mga ka-idol. Ayan po, Turi-Turi. Ito po ang gusto pumunta dito sa Japan. Pumunta na kayo dito. Ganda dito sa Japan. Ayan po. Pumunta kayo dito at matikman ninyo ang mga pagkain mga Japanese. Ayan po. Turi-Turi. Ano ba ibig sabihin sa Turi-Turi na yan? Oh, Turi-Turi. Ayan, parang Pilipinas lang din. Nasaan ba ako mga ka-idol? Parang Pilipinas lang ata to. Akala ko sa Japan ako mga ka-idol. Ayan po pala oh. Yan. Japan. Japan, sa Japan oh. Sino po nakadaan dito? Sa Japanese. Ang tawag nila ng grocery mga ka-idol ay Grocery ay Grocery New Hachin, Japan. Ayan po mga ka-idol. Ayan, Grocery Japan. Tsaka yung Turi-Turi, ay nandito lang pala ako sa Pilipinas. Akala ko sa Japan ako, na nag-iinip lang ako mga ka-idol. Ayan po. Akala ko sa Japan ako, nandito lang pala oh. Ayan, sa Quezon City lang pala ito matagpuan mga ka-idol. Ang lugar ng mga Hapones. Ayan po. Shout out po sa lahat mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Ayan po, Japanese.